Ming! Ming! Gutom ka na? Ha? Gutom mo na? Dalawang kulay ng kanyang mata, oh. Oh. Oh, gilas ng kanyang mata, oh. Dalawang kulay. Aroy. Ang pagkain, nagugutom ka na. Ming. Puting-puti siya, oh. White na white ang kanyang kulay, oh. Sit, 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 sit. Sit. Gutom na, oh. Oy. Yan ang kanyang mata, no? Oh. Blue saka green ba yun? Green. Smile. Smile. Smile daw, oh. Smile. Uy, lumapit. <laughs> Likot mo naman. Ayaw mo pumirmis, ha? Ayaw pumirmis ang likot, oh. Nakapunta ng punta, oh. Uy, uy. Uy, ganda ng mata, oh. Dalawang kulay ng kanyang mata. Yan, upo ka lang dyan. Blue saka kulay green, ano? Ano kanyang mata, no? Tingin ng mata, tingin ng mata. Ayaw naman, nahiyain. Napakalikot mo naman. Napunta ng punta. Nahilo na ako sa'yo. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye. Sabi mo, bye-bye. Bye-bye ka na. Bye.